Wait a minute. Who are you?
Hey, yo, what's up sa inyo mga katropa? Panibagong araw, panibagong adventure na naman.
For today's video is nandito na naman tayo sa isang malaking adventure. Nandito tayo sa Minglanilla City, Cebu upang maghanap na naman ng isang sapatos na pwede nating masuot at mabili sa halagang 100 pesos.
So, bagong lahat, kain muna tayo dito sa branch ng Jollibee dito sa Naga, ay sa Minglanilla. Dahil medyo time check ko, time check ngayon is 12 plus na. So, order muna tayo.
A few moments later. A few moments later. A few inches later.
So, ito yung sinasabi ko, JAMBETH branded items, high quality ukay items. So, itong shop na ito is, tingnan nyo naman, nasa highway lang siya. Kaya naman, may mga target shoes tayo na pwede natin tingnan. Then, I think yung arrival sila ngayon. Pero yung shop na ito is sometimes nagpa-road sale or tag 50% off sila nung last time, pero hindi natin yun naabutan. So let's try to visit the shop.
So, ganda dito. Ang dami. New arrival pala sila. So, yun, yung mga garments nila is new arrival. Let's try to flex this shop. So, okay. Same pala yung dito na side, then yung nakita natin kanina. So, marami silang mga sapatos na available ngayon. So, yung price nila is ito. May Nike Air Jordan 5 or 6 pa to. So, sa halagang 1,480. Air Jordan 5 size. So, size 10.5 na Air Jordan 5 or yeah. So, una pa lang na shoes na sinasabi ko sa inyo is talagang solid na. Sa halagang 1,420, 1,450, 1,450. May Air Jordan 5 ka na. Damn. Then, ang condition is minimal heel drag at saka toe drag lang. Then, walang sole separation. Shishable, oh. Meron din Jordan 12 dito. 1,450 din. Size 8. Shishable. Damn, 1,450. Linis lang kulang. Then, minimal heel drag tsaka toe drag din. Pero kapag linisan mo, parang brand new na Air Jordan 12 ito.
Oh my God! Wow!
Damn. At the side is my New Balance. Oh,
Wait a minute. Who are you?
hindi pala. Fake again. New Bonren.
What? What the fuck?
I give it the money.
1.5. <laughs> So, kala ko New Balance na. New Bonren. So, meron ding Adidas Cloud Foam dito na 1,350. 1,350. Yeah.
Oh my God! Wow!
May Fila na 1,250.
Damn! Shishable, oh. May Air Jordan 1. Air Jordan 1 High. Sa halagang 1,650, ito yung colorway niya. Air Jordan 1 High na minimal heel drag tsaka toe drag lang. Shishable din oh. 1,650. Ganda.
Nice.
So again, first hilera pa lang yan dito sa yung mga basketball shoes agad yung napuntahan natin. So meron pa silang front, saka side, at saka yung nasa likod. Pero yung side is, saka nasa likod is mostly yung mga Converse na mga sapatos. Yan. So mga pogi shoes na. So flex muna natin <laughs> yung sapatos natin. Damn. Ito yung Nike New Balance 880.
New Balance. So ito yung New Balance 880 na sapatos na nabili na natin na sa halagang 280 pesos lang. Last 2023, pero ginagamit pa rin natin. Ang ganda kasi ng sapatos na ito. Yeah. Yan yun naman. Shisha ball pa rin, no? Hey! <laughs> So hindi ko man ma-flex lahat ng mga sapatos na available nila dito. Pumunta lang kayo, marami, legit marami silang mga magandang mga sapatos na available. So kapag may nagustuhan kayong na-feature natin or nakikita nyo lang sa video na hindi ko na-flex, try to visit this shop. Nandito lang to, tapat lang siya ng park ng Minglanilla. Dito lang to sa Minglanilla City, Cebu. Yung location niya is ipipin down ko na lang sa description below. It is a must visit na shop na dito sa Cebu. Again, if you happen to hindi ko man ma-flex yung mga sapatos na lahat ng sapatos dito, pero try to visit this shop, hindi kayo mafe-fail. So, <clears throat> if you happen to love this video, don't forget to like, subscribe, and turn notification bell para ma-update kayo sa mga susunod nating mga videos. So, see you sa studio. See you again next time, and 3, 2, 1, bye.
I ain't really come to party, I just came to get my money right. You really wanna funky, you should know that I don't come for fights. Everybody wanna step up, you can step up and get fucked tonight. Everybody know I'm with it whenever, oh yeah, you know that's right. Right, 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 right. Riding in that old school Chevy with the top back. Butterfly doors, watch them flutter when I stop that. Aim in my palm, ain't no way I'll ever drop that. Big stains dripping on the road, you can mop that, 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 mop, mop that, mop that, mop that, mop that, mop that, mop that. Dripping on the road. Pop that, pop that, pop that, pop that, pop that, pop that, pop, pop, pop that, pop that, pop that, pop that, pop that. Aim in my palm, ain't no way I'll ever drop that, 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 drop, drop, drop that, drop that, drop that, drop that, drop that, drop that. Big stains dripping on the road.